Iba. Sabi
Sige, diretso ka lang. Hindi, okay lang yan.
Okey lang 'yan? Eh, hindi ko siya ma
Okay lang yan. Pero pag sumasakit, yan dyan ang hindi okay. Pero yan sa clavicle mo, okay lang yan.
Oo.
Oh, naabot mo naman.
Eh, di 'pag ganyan hindi hindi ko kat hindi katulad nito.
Pag ganyan, may pain. Oh, abot mo, mataas naman.
Oo.
Oh, yun ang alisin natin yung pain.
Oo. Ayan.
Pero yung flexibility mo, okay pa.
Oo.
Okay.
Eh, pinapa-therapy ako naman, tagal-tagal ng therapy tapos kada ano session.
Isang ano lang yan, isang pectus kamatis lang yan. Eh, yun yung matatagal na naayos eh. Yan pa kayang ano.
Oo. Ay sabi ko sa kanya, hindi hindi ano, hindi pa ako nagpalista, hindi kaya nakakahiya. <chuckles>
Pag, pa, ano ko lang to ah. Kumbaga, di, sana hindi nyo na ulitin ah.
Hmm.
Kasi ito sila malayo, Pangasinan eh. Kaysa naman pabalikin ko pa rin to susunod na araw. Eh, shoulder lang naman eh. Pero sana pagka magpapabook kayo, Master, papunta kami yan. Tatlo kami.
Hmm.
O di, tatlo. O, Master, papunta kami yan, anim kami. Pabook kami anim. Okay lang yan. Pero kung magpabook kayo isa tapos anim kayo pupunta rito, mag-extend kayo ng lima, eh, wag naman. Kawawa naman yung mga nagpila. Tayo ka saglit. Okay, higa ang patagilid. Ano bang binibreed mo, idol, ngayon?
Yung Yorkie na lang po ni mama eh. Yun na lang po meron.
Ha?
Yorkie po.
Yorkie?
Yorkie, Yorkie, Yorkshire, yung maliliit.
Mm.
Hmm, yung gold.
Magkano ba ang Yorkie ngayon?
Nasa twenty, twenty-five po eh.
Kabila po.
Mahal din eh, no?
Hmm.
Parang mga galing ibang bansa yung Yorkie.
Oo.
Hindi yan original ano rito.
Kasi nung nagkamatayan ng mga Rottweiler ko po, balik ako ng kalapati.
<chuckles> Ako na lang ang nag
Okay, dapa ka. Mahal din ang kalapati, ah.
Oo.
May tag... May tag-iisang daang libo rin yan. May tagliliman. Pinakamura niyan. Pagka may binili mo yan sa mga loft, limang libo.
Oo.
Ba, mahal din yan eh. Depende kung sinong loft ang bibilihan mo. Kung kilala.
Oo.
Maraming sikat dyan sa inyo sa Pangasinan tsaka sa Bulacan. Kaso milyon din ang ano niyan. Pag nag-champion ka, di ba?
Oo. Ngayon po, so, ano, sobrang laki po eh.
Sobrang laki, no? Ang ganda rin ang bigay nyo. Kaso, ilan naman kayo maglalaban? Libo.
Ibon.
Dalawang truck, tatlong truck.
Oo.
Paunahan talaga. Oroy. Pero masarap din yan, no? Pag patanaw-tanaw ka, magdamag ka ano, lalo pag ang hagi si Visayas.
Oo.
Malamang aabang-abang ka na yan, mga dalawang araw.
Oo.
Dito sila, ano. Di ba nagkakalapati rin kayo, pre? Ay, sila Eric, ay sila ano? Sila Aldrin kasi nagkakalapati.
Mm.
Mamahal ang kalapati nila. Sila Eric.
Dampel.
Puro cash out, kaya ka. Buti na lang, nagpanalo kami ni paring Ronnie. Gabi. thirty-five.
Taas pa yung balakang ko.
Limandaan niya, lumapod sa ano.
Para siya kay Judge.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale.
Ganun ka ba?
Okay. Yung pag hindi kasi tumatahol, bihira, may pag ako dyan eh.
Pero, ay naku, wala, walang kwenta yun.
Ayan oh, dinrawing ng anak ko.
<laughs> Ay, muna.
Nakatatlong ano na yun eh, parang
Ayun, maganda nang mag-anak yun pag ganun tatlo, marunong na. Hindi na mahirap.
yung parang nag-ano siya. Ang tawag doon?
Nag-hit.
Oo, nag-hit na siya, tatlong beses na. Apat na nga ata eh. Binulog na rin kasi hindi nabuntis. Oo.
Hindi
Okay naman eh. Oh, check nyo ngayon yung mga, oh.
Oo,
Ha? Oh, isang pektos lang yan eh. Oh. Oh. Ah.
di ba?
Hmm. Abot mo na yung leg mo eh. <laughs>
Oo, ganun lang, no?
Ang gagawin mo dyan, ma'am, ipahinga mo lang. Huwag mo munang ibuhat ng sobrang bigat para hindi bumaba ulit. Okay? Oh, huwag mo lang basahin, ha?
Mm.
Thank you.